Patuloy daw ang suporta na ibibigay ng kasalukuyang administrasyon sa mga miyembro ng Philippine Air Force o P A F. Ito po ang tiniyak ni President Ferdinand Marcos Junior sa kanyang pagdalo sa seventy-seventh founding anniversary ng P A F na ginanap sa Basa Air Base, Floridablanca, Pampanga nitong Lunes, July one. Sa kanyang talumpati, binanggit ni Marcos Junior ang mga dagdag na kagamitan at iba pang pagsasanay na makatutulong umano sa P A F upang mas lalo pang mapalakas ang kanilang hanay. Sa pamamagitan daw ito ng pag-acquire o pagbili ng mga karagdagang air asset at cyber warfare communication systems. Plano din umano magsagawa ng mga base development programs para sa mga tauhan ng P A F. Aniya, sa pamamagitan ng modernization program ng gobyerno, nakabili na ng dagdag na military aircrafts at advanced radar systems na nakatulong sa kanilang operation readiness gayon din sa kanilang operational reach. Bukod pa rito, tiniyak din ni Marcos Junior sa mga opisyal at tauhan ng P A F ang patuloy din umanong, ah, suporta na kanilang ibibigay pagdating sa aspeto ng pangkalahatang kalusugan upang masiguro ang kanilang kaligtasan at maayos nilang magampanan ang kanilang mga tungkulin sa bayan.
Indeed, these assets contribute to an agile Air Force capable of protecting our nation, our people, and our resources, and dedicated to ensure that we are ready to face challenges with advanced precision, speed, and force. As your Commander-in-Chief, I assure you of this administration's support in prioritizing your welfare, ensuring that you are all well attended to in terms of overall health and wellness, so you may perform your duties effectively and safely. Let it be known that your unparalleled dedication and noble duty to our nation are hereby recognized.